Ayan, sa nagugutom. May pakwan. Ano may tofu?
Tofu with the mushroom with noodles.
Tofu? Wow! Bagong ano to ah. Ba't parang iba yung ano mo?
Noodles?
Noodles mo?
Yeah, ano siya? Sa Korean noodles.
Ay, kaya pala. Ay, ito. Oh, masarap yung noodles niya, guys. Oh. Yan ang ano, kapag na gutom na gutom umuwi, galing trabaho. Ayan, oh. Ayan, maghingi ako ng pakwan.
Dito yung rice ko nandito na.
Masarap yung pakwan niya. Tamis.
And it was finally time for Theo to head down the tower for his sales trip. He noticed a big platter of food left untouched by Seja, who revealed that it was He was concerned that she
Saan ka bumili ng mushroom?
Sa Bibili din ako nung pag sa DO baka.
was not responding
Ganun ang mga nagutom. Nakasolve na sa noodles. Tingnan natin yung isa dito ko niluto. Hey! You're cooking?
Hey! What is that?
<laughs> Ayun. Luluto din siya, oh.
It's too early to make vlog.
Yeah.
Tomorrow.
Nag-cook din siya ng, ano to, chicken? This is chicken?
Yes.
And,
Chicken breast.
Dito naman, pakpak. Pakpak ng manok.
What pakpak?
Pakpak is means wings. And what's this?
That Yes.
Did you buy this one? You bought this one?
No. Sabi ko gift.
Ah. Oh, dami pagkain dito pag gutom na gutom mo.
Hey! Careful.
Oh. So ito pala guys yung aking client na binigyan ako ng tip niya. Kaya ayun, bumili ako ng dalawang chicken. At ayan, nabili ko yun ng 20 dirhams. Parang nasa 300, mahigit yan sa piso. So, mayroon din naman ako ditong ayang itlog. Ayan, yung itlog ay nasa mga 15 dirhams yata yan. 15 dirhams, nasa mga 200 something. Mga 200 something sa ano sa ating sa peso. So ayan, kaya ang pag namili ka dito, kailangan hindi ka mag-convert para hindi ka manghinayang sa pera na binili mo. O ayan, tapos may tang, ayan, bigay lang to ng client sa akin. Ito naman yung popcorn na binili namin. Kaming lahat magkakasama ay nag-ambag-ambagan kami para sa makapag popcorn paminsan-minsan. Ang sarap niya kasi.